Ano, Jakala. Alam ba yun?
Ilang ano pa? Foul number four, Candayo. Penalty. twenty-nine seconds
twenty-nine seconds na lang.
Candayo, four.
twenty-nine seconds na lang.
Bola, sir. Time out tayo, ha. Pag ating bola, time out tayo. Pag hindi pa time out tayo, ha.
Okay.
Stepping, oh, stepping. Stepping ano, stepping.
Ang lakas ng kutsa. Pasok na yan, tingnan mo.
Pangalawa.
Time out tayo, sir, ha. Stepping, oh.
Lacson.
Wala na.
Graduate. Tan tan tananan.
<laughs> Graduate. Graduate si Cortez. Oras si oras.
Ang oras ay twenty-six seconds.
Ang haba pa. Mahaba pa yun, day.
Cortez, third personal foul.
Marami pang ilalabas ang twenty-one seconds.
Cortez, warning for graduate Cortez.
Cortez ang bola. Pasok, Noy! Pasok!
Cortez, Perez, nakuha ng tumira ng tres. Wala. Foul.
Umawak eh.
forty-three, Alpanta. Time out. H U.
Uy, nagtayo ba tayo H Q? Ano ka Jakala? H Q. Same. <laughs> Idol, idol. Lamang na kayo. Ay, lamang ba? Lamang. Jakala, Jakala. Lamang na lamang ang Jakala sa kalakasan. Oh, lakas oh, grabe pawis, pre. Putang ano. Kayang-kaya, patrabaho lang. Laro lang yun. Good. Pagod na si Brother Perez eh. Kayang-kaya yan. <laughs> Hindi na kaya, sobra. Ayun na. Ayun na. Kaya-kaya.
Oh, pasok mo na, Ercilio!
Uy, uy, pasok mo rin ako po. Uy, uy, papaupo ka lang dyan. <laughs> Okay, yun lang. Ah, medyo ano na, medyo malaki lamang ng ano, ng H Q. Okay.